Naman sa inyo kung gusto nyo magawa ng sarili nyong design, punta lang kayo dito, oh. Saan ba yun? Ah, punta kayo sa home. And then, ah, dito sa upper, upper right, ah, uh, click nyo lang, create design. Pero meron na kasi akong create, so ganito, punta na lang tayo sa ginawa ko. Ito, ako ang nag-create nito. So, kung gusto nyo mag-create ng sarili nyo, uh, i-, i- down nyo lang. Yan. Sarili kong create ito. So, ganito lang gagawin nyo pag-create. Ito, lagay, i-, ang, i-click nyo tong add page. Saan na ba yung arrow? Add page. And then, yan. Uh, tapos, pumili kayo ng kulay na gusto nyo. Kulay. So, halimbawa, anong gusto niyo kulay? Halimbawa, gusto mo ay ito, yan. Then, after that, lagyan nyo ng name. O, lagyan mo ng welcome or congrats. So, ito, makikita yun yun. Click nyo yung text. And then, pili kayo ng gaano kalaki nyo ita-type. So, ito. Click nyo yan. Okay. To, so, i, okay, lagyan natin ng, halimbawa, lagay natin ay congrats na lang muna. Okay. So, capital letter nyo. So, congrats. Kung, okay, congrats. And then, gusto nyo palitan ng kulay, punta kayo dito sa taas. Ayan. And then, palitan nyo. Click nyo yung kulay. Wait. Nag-slant siya. Okay. Palitan nyo ng kulay. At hindi na palitan. Or kaya palitan nyo ng kung anong letter nyo isusulat. So, palit, pumili kayo. Ito, napapalitan siya. Ayan. Napapalitan yan. So, ito na lang. Okay. So, ilagay nyo sa center.
Ayan, lagay nyo sa center. Then, pwede nyo siyang lagyan ng parang design. Pwede nyo i-carve. So, i-click nyo yung effect. Yan. I-click nyo itong carve. Ayan. So, kung gusto nyo mag, mag-ano lang siya ng konti, carve lang ng konti. Ayan. I-adjust nyo lang. Then, oh, bumalik na ulit. Adjust, adjust. Oh, adjust ulit. Ayan. Palitan mo ng kulay. Pwedeng ganito. Yan. Kung gusto nyo ng, okay, itong kulay na to. Pero kung gusto nyo baguhin, yan. Hindi maganda. Ayan. Okay? So, ganyan lang po. Okay? Hindi ko alam kung kita nyo ba. Okay? So, lalagyan nyo ng name. So, click nyo yung text sa gilid. Text. Okay. Maglalagay kayo ng name. So, ayan. Dito nyo ta-type yung name. Type nyo lang yung name. Okay. Lagay na lang natin. Name. Ah, big let, i-capital letter natin, name. Name. Okay. Diyan nyo lang ilalagay yung name. So, gaya ng sinabi ko, pwede nyo palitan yung pagkakasulat. Anong, ano, yan. Diyan lang kayo hahanap. Yan. Ito, pwede siyang i-edit. Kapag i-edit nyo, click-click nyo lang yan. Dito, edit nyo. Then, ngayon, lagyan natin ng affiliate member letters. So, ito. Ay. Wag, medyo malaki, masyado malaki to. No. Okay. Affiliate member. So, type nyo lang. Ito, may, masyado tong malaki. So, pwede nyo paliitin para magkasya yung lahat ng, ng letters. Ulitin nyo.
Palitan nyo ng kulay na medyo maganda siya. Oh. Oh, ito na lang. Green. Okay. Ay. Ah, uh, affiliate. So, kayo na ang bahala mag, mag-change ng kulay. Affiliate member. Hmm. Pwede niyong paliitin para magkasya sa sa space. Ayan. Ito, space. Um, palakihin natin ng konti. Tapos, i-move natin doon. Palakihin pa ng mate. Okay. I-move mo ng pababa. Yan. Palitan mo ng kulay. Oh. Palitan ng kulay. Yan. Okay? So, paglalagyan nyo naman yung para sa picture, punta kayo dun sa elements. Click nyo yung elements, yung may mga shape. Lagyan nyo siya ng bilog. Pwedeng, pwedeng, ito hindi pwede ito. Ito na lang, itong gagawin nyo. Yan. Ibaba nyo, ibaba mo, tapos, yan. Pwede mo rin itong palitan ng kulay. Ganyan lang. Pwede mo, yan, yan. So, yan lang. Tapos, lalagyan mo siya ng logo. Yung logo, dapat nakadownload na rin sa ano mo, galing sa iyong computer. May mga ibang logo. Ito na lang mas maganda. Yan. So, ibaba nyo. Yan. Yan. Ganyan lang. So, yan lang po. Pwede nyo i-adjust. Adjust, adjust. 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 Okay. Tapos, sa paglalagay ng picture, i-click nyo yung pinakang bilog. Tapos, i-click nyo yung picture kung anong picture ang ilalagay nyo, kung ano, kung sino, o ito na lang. Click nyo, then adjust nyo lang. Whoops. Okay. Dapat ito nakalock na para hindi nyo ma-, yan. Para hindi nyo na magalaw. Yan, nagagalaw kasi siya. Wait, ano ba yan? Uy, nagalaw na siya.
No. Ay, ayan na. Okay na. So, adjust nyo yung picture. No, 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 no. Ay, sorry. Ayan. Ayan. Ayan na po. Ayan. Ganyan lang po ang paggawa ng banner. So, sana ay mayroon kayong natutunan. Maraming salamat. Pero kung gusto nyo magawa ng sariling banner nyo, yan lang. Ay, ito na nga pala yung <laughs> tinuro ko, nakalimutan ko. Yan, ganyan lang po ang paggagawa ng banner. Yan po ay kung gagawa kayo sa inyong sariling group. Ito, kung ayaw nyo siyang mapakialaman, ilak nyo, ilak nyo yung gagawin nyo. Ayan, may, sa taas mayroon siyang, ayan, ilak nyo. Para, ayan, hindi, hindi na siya magagalaw. Dapat ilalak. Ayan. Ito yung mga gawa ko. Nilalak ko siya para hindi siya magalaw ng iba. Ayan. So, yun lang at maraming salamat. Thank you sa panonood. Sana ay kayo may natutunan. Bye-bye.